Sobrang dami. Kadiri. So guys, yan, bumili kami nito. Pamatay ng mga ano, kuto. So, nakita ko siya sa TikTok shop.
Ayaw na, ayun na oh.
So, itatry natin siya guys.
Ayaw nang bumalik.
I-spray lang natin siya. Yan guys yung ano, manok namin na nagkaroon ng kuto. Ayan. Dami niya, sobra. Bali, ang ginawa kong palunas muna, yan o, nilagyan ko ng tanglad, lemongrass.
Lemongrass.
Tapos, nilinisan ko yung buo. Ayan, dito bali sila ng itlog. Ayan. Namatayan na kami ng ano, bagong pisang sisiw. Anim bali sila. Dahil sa mga kuto na yan. Kung sa iba, ang tawagin is hanip. Hanip o hanip. Yan. Pero ito na, ewan ko lang kung magano pa yung itlog niyan kasi, yun nga, ang dami niyang hanip noon. Yung kuto. Kung sa, sa Tagalog ba, kuto ba? Yun. So, dahil na-stress kami guys, ayun, naghanap ako sa TikTok shop ng pamatay ng mga red mites, mga langgam, mga kuto-kuto. Ano, kasi nakikita niyo maliliit na yan. Yan yung mga hanip na tinatawag. So, inalisan na yung may itlog dyan, bali, ayan. Oh. Ayan, inalisan niya na yung itlog. May manok dyan. Inalisan niya na dahil dyan. So guys, yan, bumili kami nito. Pamatay ng mga ano, kuto. So, nakita ko siya sa TikTok shop.
Ayaw na, ayun na oh.
So, itatry natin siya guys.
Ayaw nang bumalik.
I-spray lang natin siya. Sobrang dami. Kadiri. Guys, try natin to. Sobrang dami ng kuto. Di na naman siya napansin. Kakadiri.
I ano, tanggalin at ayun na kami.
Ayan o, may napipisa na.
Ibalik.
Oh, sprayan natin dito guys. Um, ano. Dami.
Nga dyan kung meron doon. Meron? Meron?
Ewan ko lang. Oh.
Ayun daw!
Meron din.
Pag pagka maligo ka, Loro.
Bakit? Pwede mong spray to sa mismong manok, tapos babalawan mo. Tapos mis dito, spray mo lang siya. Pwede mong hayaan lang dyan hanggang sa madry or pwede mo siyang banlawan, depende sa'yo. So dito rin guys, sprayan din natin to. Kasi yan. Para hindi na, alam mo na. Pwede rin siyang, pwede rin siyang i-ano guys sa manok ha, pinakamanok. Tapos pwede nyo siyang banlawan nyo rin yung manok nyo. Yun yung paggamit nito.
Pupunta sa akin yung kuto niya.
Wala yun. Feeling mo yun.
Dito.
Up. Wait, wait, wait. O dito. Kabila. Hindi ka na daw. Abutot. Sprayan ko ta. Hmm.
Ang dami sa ilalim to.
Hmm. Dumi. Dito. Ay, init.
Dito, dito.
Init.
Ilab. Uy!
Video mo ko. Pwede video mo.
Yan.
Pwede na ba? Wala na ba? Nahulog na ba sila? Ano pa si Lulu?
What the way?
Meron na?
Hmm. Pwede na magsaan ng tubig! Tun, tun.
Ako.
Kita mo ba yun, guys? Ang daming kuto, guys.
Parang si ano, Lawrence, parang si
Wala pala itong ano?
La, uy!
Tanda?
Mm.
Lagyan niyo na rin.
Ah.
Okay na.
So, ayan na guys. Ayan na yung mga pinaliguan ko. Yan, pinaliguan ko na yan. Yan o, naginhawaan sila. Dami kong kutong nakuha guys. Pati dito. Yan, yan siya. Nagkahanda hawa-hawa na rin siguro sila. Tapos yan, in-sprayan ko yan dyan. Nilinisan na rin yan. Winalisan. Yan. So, hindi talaga guys, maiiwasan talaga yung mga ganyang bagay. Pero, kailangan niya natin ng mga lunas para hindi magkahawaan yung iba pa, di ba? So, yan, naging peste na rin yan. Peste na rin yan sa ano, sa mga alaga nating manok. Yan, kasi, ano eh, uh, namatayan na kami ng anim na sisiw. Kaka ano lang, yung kakapisa lang. Yun, di namin namalayan, may kuto na pala sila, may insekto na pala. So, doon napunta sa sisiw. Pinalibutan yung mata, yun. Yun yung cause na ng pagkamatay nila. Sobrang dami nun, guys. So, doon kami na-alarma. So, chinek ko lahat. Chinek ko sila lahat yun. Yung iba meron na. So, ayan. Try nyo na guys yung ano, yung spray na yun. Sobrang bango niya guys. So, pwede, pwede siyang paligo sa ano, sa uh, alaga niyong manok. Ayan. So, yun kasi, yan kasi guys, malalaki na yung kuto niya. So, talagang pinaliguan ko siya. Para lang siyang shampoo guys. So, pagkapaligo niyo sa kanya, make sure na i- ano, dry muna siya bago siya bumalik sa mga ano niya. Sa dyan, sa ano niya, kulungan niya. Same lang din dito. So, yung ibang manok doon, ayun, in-spray ko. Pwede rin naman siyang spray sa mga ano, tapos balawan niyo yung kulungan. So, yun. Pwede rin namang spray nyo guys. Spray nyo siya. Tapos, ano, i-dry nyo lang siya. Dry nyo lang siya bago nyo ibalik yung ano, manok. So, ayan guys. So, ayan o. Oh. Naginhawaan na siya. Hindi niya na tignan. So, andyan lang guys sa yellow basket ko yung ano, yung product na ginamit ko. Pamatayan ng mga insekto guys. So, yun lang. Bye-bye!